Hello po, ang topic po natin ngayon, bakit dalawa ang San Benito? Bakit iba ang San Benito ng manggagamot at San Benito ng mga pare? So, yun po ay tatalakayin natin sa video na ito. At uh, unang-una po, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? At syempre, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. So, ala tayo na po, huwag na tayong paligoy-ligoy pa kasi uh, exciting na topic po ito. So, sana by the time na matapos po natin ito, ay uh, at least makabigay ng kaunting uh, in- inspirasyon sa mga antingero at antingera ko dyan. So, sige po. So, ang San Benito po ay dalawa. Isa lamang po pero dalawa ang nahahati siya sa dalawa. Iba ang San Benito ng pa- mga pare or ng Katoliko at iba ang San Benito ng manggagamot, although mga Katoliko rin. So, ito po, ang San Benito ng mga pare, yun ay pinag-aralan nila. Ang mga pare po ay nag-aral, ano? Hindi po sa biro, matagal po, ilang taon po sila na pinag-aralan, nangangahulugan na practice po nila yon, book by book, ano po. So, professional po sila. So, ano man ang ginagamit nila sa San Benito, yun ay step by step according po sa kanilang natutunan sa anuman na anong pinag-aralan nila. Ano po? Kasi, yun talaga ang pakay nila na matuto sila pagdating sa mga ganyan. Kaya sila naging pare para maging matuto po. Ano? So, nangangahulugan, professional po sila. Ang mga manggagamot naman po, hindi nag-aral ng pagkapare. Unless na yung manggagamot, nag-aral ng pagkapare, tapos nag, naging manggagamot, naging albularyo, ano po. So, ibang usapan yon. Pero ito, ang pare ay nag-aral. Matagal po nilang pinag-aralan yan. Devotion po yan. Devotion ang ginawa nila. So, ang manggagamot din naman, hindi po nag-aral ng pagkapare, pero devotion din po naman. So, ano ang pagkakaiba nila? Although pareho silang devotion. Ano? So, ito po. Ang, ano, ang pare, alam na natin na ang pare nagpunta ng school, pinag-aralan na nila lahat ng mga santo, ang Biblia, la di da di da di da. Okay po, ano, alam na natin yan. Kasi, um, kinalakihan na natin na pumupunta tayo sa simbahan, nag-ano tayo ng pare. So, yun. Professional po ang pare. Ano? Professional.
Ang manggagamot po, eto na. Ang manggagamot, kung ikaw o ako may San Benito na ipinasa sa akin ng mang, ng ano, ng halimbawa sabihin natin ng lolo ko, pinasa sa akin ng lolo ko. Although yung sa akin hindi po pa galing sa lolo ko. Yung galing sa akin ay galing sa lola ko. So, so yung minana ko ay buhay na. Ano po, buhay na. Papatuloy ko na lamang. So, ang sabi sa akin, nung ano kasi uh, six years old lang ako noon, nung uh, ang tandang-tanda ko po, wag ito, wag kong bubuksan hanggat hindi ako magregla. Ano po pa? Tapos kung magregla, pwede ko nang umpisahan dasalan. So, hindi ko po alam kung ano, pero palayon po yun. So, yun iba ang ano ng mga um, may mga hawak ng medalyon, iba-ibang palayon ang tawag doon or rules. Ano po? So, ngayon, nung nag-ano na po, tabi-tabi po, nag, ano na ako, nagkaroon uh, na rin ako ng, ano, yun, saka ko na po yun, inumpisahan na patuloy ang pagdasal at pakainin. So, yun po ay dati ng buhay. So, ang kung ano man po yung ginawa, yung minana ng lola ko, na San Benito na yon, minana ng lola ko at nakuha ko rin, minana ko rin, yun ay ano, ah, mana-mana. Sina, eh, sinasabing ito ang gawin mo, ito ang gawin mo. So, nangangahulugan, hindi po professional na ano ang lola ko. Walang kaalam-alam na tungkol sa San Benito. Ano po? So, alam natin na si San Benito, nag-devote siya ng buhay niya. Ano po? Nag-devote. So, ang manggagamot din naman, or tulad ng lola ko, tulad ng mga Batikanong manggagamot, sila ay nag-devote. Nag-devote sila. Kaya, ang hawak-hawak nilang medalyon, malakas. Kasi, nag-devote sila. So, kung yun naman, ipinasa nila sa iba, malakas na yun, i-continuous na lamang. Kaya po yun iba ang pag, ang San Benito ng mga pare at San Benito or San Benito ng mga ng church at San Benito ng ano ng mga manggagamot kasi iba ang procedure ng pag-alaga nila. Iba. Ang mga pare, according po sa kung ano man ang process ng pag-ano nila, sa kanila yon. So although sasabihin nila, ganito ang gawin mo, pero sila professional. So ang manggagamot naman, professional na manggagamot din po yun. Iba ang alam din naman noon. Ang alam nila, dasalan, pakainin, every day of the year, dinadasalan po nila yun, pinapakain yun. Meron pong nagpapakain ng two times a week or merong once a year lang. Depende po kung ano ang devotion nila. So, meron po na yung everyday na pinapakain, yun po, inaano nila, depende sa pagpakain mo, depende sa pagtrato mo ng medalyon na San Benito, kaya ang medalyon ay malakas. So, kung lagi mong ginagamit, tapos hindi mo naman pinapakain, hindi maano yon, nauubusan din po yun ng lakas. Pero kung lagi mong ginagamit, tapos lagi mong pinapakain, hindi rin po siya gutom. Ano? So, kaya po, ang medalyon ng manggagamot at medalyon ng, ma, ng simbahan na iba. Kahit nabili mo yung San Benito, bubuhayin mo yun, pero hindi ay sinasabi ng pare kung paano buhayin. Sasabihin ng pare, dasalan mo lang. Ngayon, dinasalan. Sabihin mo lang ito. Ayan, ginawa mo. Okay. So, I'm sure po na yung San Benito na nabili mo at yung San Benito na bigay ng manggagamot, ano, mas mabisa yung bigay ng manggagamot. Bakit po? Kasi yung bigay ng manggagamot, dinasala na. So, ngayon, yung San Benito na dasal, ganito po yun. No, yung manggagamot, nag-devote po siya. Halimbawa po ganito. Yung, yung ano, halimbawa, San Benito, ito ano, ayan, nag-devote, dinasalan ito. Dinasalan ito ng manggagamot. Every single day. Ano po, walang paltos. So ngayon, ang ano po ng ano ng ng manggagamot, gagamitin ito sa healing. Ano po, sa healing or gagamitin sa protection or sinasabing pangkalahatan. So, ngayon po, ang energy na inilagay dito ng manggagamot, Puro na para sa ano, puro. Purong-puro po yung energy niya mismo ay nilagay niya doon kasi dinadasalan niya. Ano po? So, pero yung mga pare, hindi natin alam kung papaano ang paggawa ng pag-ano ng mga pare. Pagdasal nila sa, sa kanilang mga ano, kasi iba yun, hindi nila sinishare kung papaano. Ang nakikita lang natin kung papaano yung sa misa. Ano po? Kung ano man sabihin ng pare na ano, ganito, ganyan. Pero kung sa ano, sa kani-kanila lang po yun. Ang alam nila para sa kani-kanila lang. Pero ang manggagamot po, ganun din po. Sa manggagamot din lang naman. Pero at the same time po, pag yung, pa, yung manggagamot nagdadasal ng ano, ng, uh, ng medalyon, yung energy ng manggagamot na yun or ng tao na yun na andun, na andun po sa ano na yon, sa medalyon na yon. Kaya iba po ang medalyon ng simbahan at iba ang medalyon ng manggagamot. Kasi ang medalyon ng manggagamot, yun ang manggagamot, wala tayong kaalam-alam kung ano ang totoong um, procedure ng pag-alaga sa medalyon na San Benito. Ngayon na lamang na may uh, internet, kaya tayo nakaka-google. Ano po? Isa na ako dyan sa nag-google. Isa na ako dyan sa nag-research ng tungkol sa San Benito kasi kailangan po natin malaman, hindi, hindi yan pinaalam sa atin ng simbahan. Ang sinabi lang, ito si San Benito, ganyan, ganyan, ganyan. So, pero hindi natin alam kung ano. Pero, ngayon, nalaman ko po, dahil nagbasa-basa rin naman ako, na si San Benito nag-devote ng kanyang buhay para ma, ano niya, yung, yung spiritual niya, spiritual life niya po, pig-devote niya talaga. So, bakit po natin iinsultuhin si San Benito na nakuha lang natin yung San Benito sa tindahan, dinasalan natin ng isa, gawa na. Eh, papaano naman pala yung mga ano, yung mga manggagamot po, yung mga tao na nagdasal na sila. Dinasalan na nila yun ng years over years over years after years after years after years po. Yung medalyon nila, di ba po, hindi naman pwede, hindi naman pwede yun. Kaya nga sinasabi na merong ikukonsagra yung ano, yung uh, uh, medalyon or yung mga gamit ikinukonsagra. So, ang medalyon po na dinasalan, ang, ang medalyon po na dinasalan na Ito, bibili lang, dinasalan, kinonsagra, dinasalan, ano po. At ito naman, medalyon na ito, kabibili pa lang, dinasalan, hindi kinonsagra. Ito po, mas mabisa kasi dapat konsagrahin po, nangangahulugan linisin. Tapos, ipiniprepare po siya doon sa kung sino ang magkakaroon ng may-ari. So, nangangahulugan, yung ano na yon, yung medalyon na yon, ina, ano, kikilalanin na ikaw ang may-ari. So, kasi, kung ang medalyon po na yon, hindi ibigay sa inyo, hindi ibigay sa iyo ng may-ari, hindi mo po pwedeng gamitin yun kasi yung medalyon na yon, magtitigas ang ulo kasi po hindi ikaw ang may-ari. Pero kung ibinigay sa iyo, sabihin ito sa iyo na, nangangahulugan inilipat na yung ownership po. Ano? Ganyan po sa mga medalyon, ganyan po sa mga ano, yung mga agimat, kailangan ibigay, hindi dapat na ano na makuha lang or kunin or nakawin or ayan binili ko. Hindi po. Yun mga ganyan po, may mga pamamaraan kung paano. Kasi kaya po nagiging Batikano yung mga ano, mga manggagamot dyan kasi over the years, iyan na po ang gawa nila. Over and over and over again po ano. Kaya yung mga gamit nila na matanda na, mas, mas, ano, ma, mas powerful po doon sa mga bagong kagagawa lang nila. Ano po? So, kaya po yun, iba ang San Benito ng mga pare or ng simbahan kasi yun, ang dasal nila, iba, professional po. Ano, professional sila. Alam nila kung papaano yun. So, tayo, hindi natin alam kung papaano gagawin talaga yun. Ngayon na lamang kasi may internet. Pero, ganun pa rin, hindi lahat natin malalaman kasi it takes na how many years nang ma- ma- maging ano ang pare, maging pare. So, hindi naman po pwede na ha, pareho na halimbawa ng doktor ano. Tapos, uh, yung ano, yung uh, yung nagdodoktor-doktoran, tapos yung doktor, hindi naman po pwede sila pareho kasi yung yung doktor nag-aral, yung nagdodoktor-doktoran, hindi po. So, kaya ano, iba po ang ano natin, ang ang San Benito, San Benito natin iba sa simbahan, sa San Benito ng mga pare or ng simbahan na Katoliko at sa sa, sa San Benito ng manggagamot. Although pareho siya, pero yung pagtrato niya, yung pagdadasal, iba. Kasi yun nga po, inaano ng mga manggagamot, dinadasalan, yung energy nila nilalagay doon. Yung power nila nilalagay doon. Every time na magdasal tayo, at inano natin, kinonsagra natin, sa atin, yung energy natin ang nakakalagay po doon. Salamat po.